Grabe ang kainit sa Gensan guys. Kaya ako inaandra guys, gibayaan ako kay init kayo. Kaya namin sa Robinson. Alright. Dugay sa kagawas kay yung aircon init. <laughs> Ah, guys, bagal paggawas sa mami guys. Ayan na, lumabas na. Hindi na kasi. <laughs> May bitbit pa nga stick guys, oh. Mamunal ba <laughs> guys? Ay, ito dito. <laughs> Ba't ka may stick?